Morning po sa ating lahat guys. Ah, mamimitas po ako ng gulay dito sa aming harapan ng bahay at aking gugulayin at siya yung ulam namin sa almusal. Ari guys. Talbos ari ng alokbati guys. Ayan, pagsama-samahin ko. Ayan guys, nasumuloy na yung aming tanim ni Angelica na okra. Ayan oh. Ayan, nagsiksuloy na siya. Eh, kaingay mo naman. Maingay yung ibon. Ayan ang aking nakuhang gulay. Okra. Okra, talbos ng alokbati at talbos ng ano, mustasa. Ayan guys, yung aking napitas na okra, mustasa at talbos ng alokbati at syempre yung malunggay. At ihahalo ko dito guys sa sardinas. Yan ang aming ulam. Ayan po guys, mainit na yung kawali. Lalagay ko na yung sabay, nagsabay ko ng sibuyas at bawang. Ayan po, medyo mapula na po yung bawang at sibuyas. Ilalagay ko na po yung sardinas. Ayun na siya guys, nalagyan ko na ng sabaw.
Ay na po, kuluan na po. Lalagay ko na po yung aking okra. O, diba sardines na mayroong okra? Kuluin ko lang siya ng kaunti bago ko ilagay guys yung mga talbos-talbos. Ayan po, kulong-kulo na. Lalagay ko na po yung malunggay. Ayan. Tapos yung aking mustasa at talbos ng alugbati. Yan ang ulam ni Batanguena Bisayang Vloggers guys sa almusal. Ayan. Sardinas with samot-samot na gulay. Sarit-samot na gulay. Ayan guys. Ayan na guys, luto na. Kakain na ako ng almusal.